Alam mo yung kagandahan nung mapagsikapan mong makauwi at manatili dito sa sarili nating bansa. Yung pagiging komportable na alam mong nandun ka na sa sarili mong bayan. Tapos kasama mo yung pamilya mo. At gigising ka sa yung kaaliwalasan ng paligid. Hindi ka naninibago dun sa klima, nandun ka sa kinasanayan mong klima mula nung pagkabata. At yun yung isa sa kagandahan ng nandun ka sa sarili mong bansa. Pero syempre mahalagang pangunahin sa lahat yung makapag tayo ka ng pangkabuhayan na pupwede mong gamitin para hindi ka na magkaroon ulit ng dahilan para mangibang bansa. At katulad ng lagi kong sinasabi, mas mainam na simulan yon habang nasa ibang bansa ka. Para nang sa ganun natututunan mo yung proseso, nagagawa mo yung mga dapat gawin, na-establish mo yung mga kailangan i-establish, at natutunan mo yung paraan kung paano solusyonan yung mga problemang kakaharapin mo kapag ka ginagawa mo na yung kabuhayang gusto mong itayo. Tapos kapag ka matatag na yon at alam mo na yung pamamaraan, napatunayan mong kaya naman ng kaya mo namang gawin, pwede mo na siyang ituloy ulit sa pag-uwi mo dito sa Pilipinas at maging tuntungan yun para hindi ka na ulit umalis at manatili kayo ng kasama ng pamilya mo dito sa sarili mong bansa.